Ay, kukuha ka ng ninang eh. Ano ba pakain mo sa Ninang Lani?
Ha?
Lechon, ang gusto niyan.
Siya, ka naman ang daming kangkong dyan ay.
<laughs>
Kangkong ano?
Sino ka pakakasalan ng kapatid mo?
Alin?
Sino ka makakasalan?
Ay, tiga malayo nga eh.
Kangkong, okay na doon? <laughs> Guys, yan yung mga ano, tauhan namin na nagbibilad. Na, eh, ano, nailadlad na pala namin na nadaanan namin. So, yun. Nakikipagbiruan sila. Kukunin daw na ninang si Lani kasi yung isang bang yan ay kakasal. Yun. Good morning, guys.
Init ka. Init pag hindi nagubad.
So, syempre guys, nandito tayo kasi may patrabaho pa 2 days. Ano ba't may ano na to? Pa 2 days po na ano, trabaho natin. Tayo ay dumaan pala sa ano. Asan na yung ano natin dan? Sa palengke, bumili tayo ng pagkadami-daming tinapay. Ayan. Tapos yun, karne, manok, at saka isda. Dahil sila ay nag-request ng, di ba kahapon nagluto kami ng ano, ng native.
Banlawan ko lang dito ha. Karindi.
Kaso nung tinanong ko kahapon yung mga ano, mangyan, gusto daw nila ng manok, manok ulit. Favorite nila yun eh. Ayaw nila ng ano, ayaw nila ng baboy, karneng baboy. Mas gusto daw nila yung manok. Parang di sila nagsasawa sa manok ba? So, doon, kukuha tayo ng ano guys, papaya. At saka ng, para naka-i-prepare na lang natin. So, ito pala guys, maliwanag na po dito. Ito pala yung fish pond dito. Wala na, di na muna. Flat na siya. May saluyot na sila mama dito, oh. So, yun. Yun, wala. Na-harvest na po kahapon yung mais dito nila papa, nila Lani, at saka yung sa amin doon. Yun. Tapos dito kukuha pa tayo ng papaya dito. Saka kunting malunggay doon. Yan. Yun. Ito. Wala na. Maliwanag na po siya. Yan na po yung na-harvest kahapon. Ito kay na papa, doon kina Lani, tapos doon yung sa amin sa dulo. Yun. Ito din sa kabilang bahay, wala na. Na-harvest na siya. Kuha tayo ng malunggay. Kasi gagamitin natin sa tinola. Ito. Ayaw makisama ah.
Buti na nag-usap na daw sila kahapon. Wala akong iintindi sa kanya doon kung wala siyang kausap. Ay, bigayan pa rin nila ngayon binhi.
Ayan guys, timpla muna tayo ng kape kasi wala pa po kaming almusal. Maaga po kaming dumating dito. So makikita niyo pala dyan guys, may dalawang thermos dyan. Dyan na po namin nilagay yung thermos, tapos yung mga kape at asukal para po yung mga magtatrabaho namin. Diyan na po sila magtimpla, hindi na po sila yung labas-pasok doon sa loob ng kusina dito sa bahay ng mga mama. So yun guys, magtitimpla ako ng kape dyan. Tapos habang may ginagawa sa kusina, magkakape na. Para guys naman ay may lakas po kami dahil nga po marami po tayong gagawin ngayong araw.
Ang tao daw eh, nagbabantay, sabi ni Leo. Sa bintana ng dito.
Aha.
Eh, yung dalawa daw, anim, yung dalawa daw, nandun kina nanay doon. Magkakatulog na sila. Ay siguro namalayan nila na may nagbabantay. Ay di pati siya, pero hindi nagbantay. Parang nasakop na rin yung... Wawa si Leo, eh, kanina pulang-pulang mata eh.
Eh, kung ano, halata naman na wala siyang tulog.
Ngayon sabi ko kay ano, mapahanap muna kako Leo kay Venus na matulog siya ng mga ilang oras lang. Sabi ko eh.
Pwede naman mamaya habang ano, mainit naman ng
Doon ka ako, ikaw matulog sa may ng baboy doon, yung pinto doon, doon ka matulog para hindi ka maabala.
wala siyang tulog eh.
Meron doon yung kakong pintuan na nakalatag doon, doon ka matulog. Magsabi ka kay Venus ng ilang oras lang. Eh sabi ko, ba't naligo kay puyat ka? Ay, siguro eh, nag-aano nga ng ano, bigyan mo na lang ng kubra. Siya lang mag-isa.
Hindi, dalawang tao yung dalawang tao ang bibigay sa kanya.
Para,
Ako, sabi ko sa kanya eh.
oh yun nga,
Oh, para ano.
Sadyang dalawang tao, sabi dadagdagan ko na lang. Ay, hindi naman pala sumipot yung isang kausap niya, tatlo sila eh.
hindi sumipot.
Guys, need natin magkape at ano, magluluto tayo.
Bibigyan na lang ng konsiderasyon.
<laughs> Kape muna tayo guys. Ano yung kape mo lan?
Doon, tiga. Ano ko lang ito. Para maano natin.
<laughs>
Ay, nalulog ka sa asawa mo yata yan ah.
Oh. Ginanon mo?
Lulukuhin mo na.
Ginanon mo?
Formado ka ako sa parang Elvis Presley ang dating.
Oh.
Mula taas eh.
Asan ang ano ng mama?
Skinny, skinny ka eh. Nahirapan siguro si Junior kahapon. Kaya talaga may bilad na. Ano, wala na lang.
Ay, hinog na naman, ari. Hindi na masyadong hinog, ino.
Masarap kaya.
Toy, kumuha ka ng walis-walis. Wala tayong walis.
Akala ko nagpakuha kayo kay Junior.
Ay, ewan ko kay Junior, parang wala naman eh.
Ay, paano yung kanyang intindihin niya? Ba't ko, hindi, sumuko na si Junior? At kumuha na kayo ng tao niyo? Akala ko si Junior rin ang tao niyo.
Oo, ay si Junior ang kumuha niya.
Si Junior ang kinuha niya. Si Junior ang kumuha ho?
Hindi. Si Junior ang nagkuha niyan, tao niya yan.
Kaya nga ho, di ibig sabihin, nahihirapan nga siya kasi meron din siya eh.
Oo.
Kaya hindi nga po pwede yung mayroon pa siya, may tatrabahuin pa uli siya. Kaya hirap ang katawan niya.
Naubos ba yung ulam? Ay, mabuti naman kung naubos. Natakam ako dun sa adobo, nabitin ako kagabi.
Ay siya, sabi ko nga sa'yo eh, Mami, sabi niya rin, sarap talaga pag may chili sauce. Oo, kako.
Masarap.
Tapos nilagyan ko ng konting itlog. Tapos para magtalo yung alat ng toyo. Dahil nilagyan ko rin ng toyo eh. Pero sarap, sarap ang sabaw. Ayoko rin may sabaw. Malansa kasi yun.
Malansa.
Dami ng langaw.
Ay, hindi pinansin ng dalawa. Ay, dahil sila kumain kagabi. Hindi pinansin yung tinola, yung adobo.
Ang dami ng langaw.
Dito nga isabay niya na. Nasaan? Ano ba yung baso na yun? May baso pa. Yung aking kakapin ko pala muna yan.
Ayan sila.
Kuya, ilagyan ko kay auntie, sabi.
Magkakapubya eh.
Natawa naman ako sa kanila yun.
Sabi ko nga sa akin eh, init ng ano te sabi. Ay, sabi,
Ah, wala na pala. Ito nga, eh, sabi ko, gano'n naman si Raven ka ako eh. Ano na lang. Ay, kakapit naman.
sabi, siya.
Dahil busy nga si ano, Onyx. Pinuntahan ko na yun noon. Ako, Onyx, sinamukha yung bomba namin. Ang hirap magkarga ng tangke. Baka singaw na yung dipmatic. Kasi busy pa baga ako. Walang tigil at umulan na. Pag in-upload mo.
<laughs> Pinapatawa ko ni Lani. Yan. Guys, iwan muna namin yung aming niluluto kasi dito ay 10 na. Kailangan pong pamerindahin yung aming, syempre, mami magtatrabaho para laging malakas. So, yun. Babalikan natin yung lulutuin natin mamaya dito sa kusina. Para hindi naman tayo laging si kusina yung napapanood nyo. Punta tayo dun sa ating pinapatrabaho. Tingnan nyo dito guys yung ano, yung street na kalsada po dito. Magmula doon sa may tulay po doon sa dulo. Dulo sa dulo yan guys. Ay, may mga ano, bilad. So yun. Sana gumandang init maghapon.
Tulog? Guys, andito na tayo sa aming ano, binibilad. Ito. Yan, magmula dito hanggang doon sa dulo. So, yun. Ito kasi medyo basa pa ito eh. Ngayon lang to niladlad. Kahapon yung sa dulo, yun yung pa 2 days na. Ito pa first days pa lang. So, yung ating mga magtatrabaho pala ay nandito dito. Ito sila. Malilim din guys dito. Malapit lang ito kina mama. Sa aking in-laws pala. Yun. Trabaho. Leo, payat ka daw, no?
Ha?
Napuyat ka?
Dito eh.
Kubrang sa iyo. Oh.
Dalawa lang nga kami.
Dalawa lang nga kayo eh. Matulog ka.
Saka itong matanda, yung kanyang tatay.
Oh, magmerenda na kayo. Merenda na kayo. Kubra yung sa iyo. Asan yun? Ba't kulang kayo?
Nandun na, nagganon ligo.
Saan laligo?
Doon sa ilog.
Anong sinakyan?
Kanilang motor.
Ah, sige. Yun.
Mahirap ng palakad-lakad eh. Kung galing doon ng pasimulang ng kalo, kung dito tapos dito ang pahinga.
Oo. Ito kasi si Leo, nagbantay po. Yan ang kasama mo kagabi nagbantay, si Elias.
Hindi.
Sino?
Hindi, Silyas bumalik ay.
Hindi na bumalik?
Hindi na.
Eh, sinong ano, hinugot mo?
Tatay nito.
Wala talagang kausap yun mga yun ah. Wala kang tulog.
Wala eh.
Kapag ano, idlip-idlip ka ng konti.
Ang aking, alos ang aking motor ng gasolina. Panay ubos.
O boss, eh bibigyan kita.
Ubos.
Mamaya ng panggasolina mo. Yun kasi kailangan bantayan guys yung mais dyan. Kapag hindi yan binantayan, ako. Ubos yan.
Ay maraming alos sa.
Maganda din dito sa pwesto na ano, na inanuhin nyo. Malamig din dito. Malamig din doon.
Oo.
No? Dulo sa dulo eh.
Ang plakad-lakad ay.
Pwede naman doon. Tapos pwede din dito.
Oo.
No?
Meron ng plakad-lakad, pabalik-balik.
Kumuha pa ng tinapay doon. Dami eh. Tirahin nyo lang yung dalawa.
Oo.
Hindi yan kaya ng 3 days. Ano, Leo? Kasi ano, nakulimlim magtang ano na eh. Pag alas 2, alauna. No? Hindi kaya.
Lang. Awang na sabihin, oh yan.
Yun nga, sabi, dapat gano'n na lang, patulong na lang ano.
Awang na sabihin babayaran.
Babayadan.
Awang na. Pag wala talagang babayaran.
Tapos 20 pesos lang pala ang binigay.
20 pesos. Sabihin mo kay Uncle, 20 lang talagang binigay.
Hininto nga sa akin ng mama eh. Dapat ay hindi naman dapat ganun. Nagpakapuyat din naman yung tao eh. Tapos nagpatulong pa.
May kitatang 60?
O, isipin mo yun.
Huh?
20 ang binubo niya?
Oh, may get 60, may get 60. Kanyang mais.
Oo.
Ako lang mag-isa.
Ay, ako na sa mga trabaho.
Ano? Kadua? Ha? Sa balay? Ah. Para nahuwal sa mga kaning panabi.
Ito na guys yung ating tinola.
Hindi ka ko ipunin ko tatapon.
Paulam natin. Ang dami niyan guys. Okay na. Kain na.
Ay, na kayo din eh. O, aray, yan. Pinagpatungan laang yan.
Sino kaya ang
Kain.
Pag-alam na sa tangali na.
marunong tabi? Yun ko, alam nyo na ang oras.
Wala okay.
Bob, si Junior.
Baka lamang pa ang kwentuhan, ha?
Pumunta na di.
Ha?
Kasi na, kasama si Langis.
Ay, oo nga pala.
Ikaw talaga.
Bakit eh, hinanap mo pa yan?
Si Dayo.
Huwag nang hanapin ano.
Huwag mo nang hanapin.
Nakain. Kahapon pa.
Hindi na ba hinahanap yung mga ganon?
Ha?
Hindi na kailangan hanapin?
Kahapon pa yung hindi nakain dito.
Uwa, hindi na talaga mahanapin pa yan.
Pala.
Yan guys, nakikipagkwentuhan din kami habang nagpapakain ng aming mga magtatrabaho.
Nasa abroad na yan eh.
Nasa doon nga pala si Dayo.
Nakikipagbiruan din sila.
Bakal talaga nga di mo lamang.
Bakit hindi mo alam ang oras, Bogs?
Ha?
Hindi mo alam ang oras?
Alam din, alas 11 na eh.
Ay bakit hindi mo nasabi na, ay tayo na doon?
Ay, wala pa nga sundo.
Ay,
Nagkukwentuhan kayo, kaya ganoon.
sundo pa talaga ang ano, social ka ha?
Oo ah.
Babae masusundo sa Ate Lani mo?
Kahit sino sana. Ay, yung may sumundo ka na.
<laughs> Patay tayo dyan.
Ayun na, tayo na. Kakain na tayo.
Kaya nag-decide ka na. Nakakain na.
Oo.
Ah, putik. Kung bagang walang sundo, di hapon na kayo bago kumain.
Susunduin.
Lukat kayo.
Saan ka? Amo mo? Amo mo pala talagang babae ang susundo sa'yo?
Wala pang order eh.
Walang
Juicy, juicy pa talaga.
Pag wala pang order, hindi pa kailangan talaga magano.
Juicy kayo, ha? Ah.
Kung may order na.
Kain na tayo, guys, at hindi natin kaya ang gutom.
Ay, ari pala.
Inuna lang po namin yung ano, mga tao. Nag-ano tayo ng patis na may sili, kalamansi, may bawang. Tapos ito yung tira namin, tira sa amin. Kung ano yung tira, yun ang kakainin namin. Dahil tutong is life.
Walang totoo.
Walang tutong?
Ayan.
Ayan, meron. Mahilig kami sa tutong eh. Mangan na tayo guys, nakakagutom na.
Aha, bindot.
Parang hindi masyado. Ayos lang.
Pirado.
Gusto din pa. May ulam siya na buhit doon.
Yung tinola, hindi naman napakaiman yung tinola eh.
Thank God. Hindi po makulimlim. Ang oras po dito ay 1 PM na po. Kahapon ganitong oras makulimlim na, paambon-ambon na siya. So ngayon guys, maganda talaga yung init. Ayun o. Sana buong maghapon yan. Pa 2 days po ito. Yan, kumipis na siya oh. Konti. Pa 2 days yan. Dapat ang pagbibilad po ng mais ay 3 days. Pero depende pa rin yan guys sa ano, yung nagtitingin na buyer. Alam po kasi nila yun kung tuyong-tuyo na. Kapag hindi pa husto sa ano, tuyong-tuyo, magiging 4 days parang ganun guys. Ito naman winawalis siya para hindi kumalat. May tigawalis sa gilid. Ito naman si kuya ganun din. Yan. Ito guys, nakaabang yung tulda natin. Ito, dito. Para if in case na biglang umulan, matatakpan siya kaagad. Ayan guys, oh. Yan siya. So ito na nga guys, dahil nga po maganda po yung ano init ng araw, tapos yun nagkayakagan pala kami ni Lani na pumunta dito kina Lola, yung mangyan po ba na tinutulungan natin dati guys. So dinalaw na namin siya guys kasi matagal ko na siyang hindi nakikita. So yun, pumunta kami ni Lani dito para kamustahin ba siya. So ito po yung pinupuntahan natin dati na tinutulungan si Ka Josie. So ayun, nagulat siya guys, tuwang-tuwa siya nung nakita kami. Nagsagraw ka?
Kaninong bahay ito?
Oo. Kaya tiyo, man din ang nagbahay.
Hindi ito, Nay.
Ha?
Kaninong bahay ito?
At kanino pa kung hindi yung walang asawa?
Dalawang kwarto.
Ah, nagpapagawa na din.
Bakit pa? Bakit walang haligi?
Walang tigil yan. <laughs> Araw-araw
Square lang.
Kaya nga, mahina ang ano nito.
trabaho.
Kamusta kayo, Nay, dito?
Oh, kamusta naman? Ayos din.
Ayos lang. Sabi ko, kailangan punta tayo doon, kako. Tagal ko nang hindi nakikita si nanay.
Nagpunta ko ng bayan.
Pero parang may kulang ito ah. Sige, okay lang.
Parang lumaylay yung kanyang ano, yung kanyang tawag dito, yung mukha, parang tumanda.
Tumanda na.
Yung bantay nga daw doon sa pier eh.
Bantay nga doon sa...
Abot na, naawa siguro, ano.
Maawa nga siya daw ngayon nakatayo eh. Ay sexy ka naman, eh, parang gutom na gutom.
Nakatayo nga ako eh. Pa,
Ikaw gano'n, gumana si Kaju, si Ancha na may hapyak na.
Hapyak na.
Tapos na problema pa.
Kusa. <laughs>
Ah.
Ma'am, di kang dagat dyan ako lang ha. Bago may ano, yung barko nga yata.
Mm.
Ang barko naman, yung ulo dito na ako.
Oh.
Siguro galing nga doon yung barko na yun. Yung barko naman ano, pagayon, nakalis na nga.
Mm. Mm.
Diyan na siguro nakasakay si ano.
So guys, dahil nga po 3:00 na, hindi muna sila magmemeryenda kasi uunahin nila ito. Parang kumukulog-kulog na naman. Pero hindi ko alam ha kung tutuloy yung ulan. Baka siguro hindi naman. Kailangan lang nila iipon ba? Hindi po yan isasako. Tatakpan po nila ng tulda. Tapos ito naman si Leo. Yan yung pinaka-leader-leader nila. Hi Leo!
Hey.
Hi! <laughs> Yan. Yan yung kumuha ng tao na dala dito. Ito yung ating mga
Ayan.
kayanin. Parang alanganin.
Ha? Ha, okay po ko. Apit.
O, sige na, ayan na.
Ka. Lilewak ka tabi kano.
Oy, hilahin mo na dyan sa dulo. Ano? Tulungan si Leo.
Tara.
Tulungan na agad si Leo.
Takay, Elias, takay. Bob, tabi na.
Ganyan.
Kabawa kay.
Hindi ko naintindihan yung salita nila guys kasi salitang mangyan sila. Mga mangyan yung mga yan eh. Mga bait na mangyan. Masisipag pa.
Tuno na ba tuno na.
Yan, hanggang doon po yan. Doon sa dulo. Yun. Doon sa dulo. Ito pa ang isa.
Bisin. Udah kata. Tuloy na. Tara, tuloy, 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 tuloy.
Mabilis ito si Leo eh. Sanay na to eh.
Tuloy. Tuloy.
Doble kasi butas-butas. Maano din yan. Ay, doon pala na ulan. Doon pala guys. You know, may madilim na yon. Doon sa dulo, sa bundok doon. Yun ang madilim. Yun na. Tapos, pagka nalagay na po itong tulda, lalagyan po na ng mga bato-bato sa gilid. Protection yan para kung ano, humangin, hindi po siya liliyad. Yan siya. Ganyan lahat ang gagawin dun. Yun. O kaya, ilalagay yung mga panulak ba na ginamit.
Ano pa to? Elias. Nuria. Takuno ah.
Dumidilim na guys, pero okay naman na po yung aming mais. Takpan na siya. Ayan siya. Ayan, okay na.
Yes. Uy.
Yan. Galing po tayo doon sa dulo. Doon sa dulo doon. Tapos na tayo dito.
Tsaka, nagliliparan yung mga tulda. Yung tinakluban, sa lakas niya, no?
Parang malakas yung hangin, ano?
Kaya nga, aray, Diyos ko po.
Ayun na nga. Ano?
Sabi ko na rin, okay na daw tubig.
Oo, malakas na daw.
Ano ang problema?
Oh, grabe. Dilim na ulit.
Tama sa akin.
Hala. Oh? Ba't nag-usok-usok na doon?
Saan mo kaya yung atin doon? Saka,
So, yan lang po yung aming vlog sa maghapon na pagkahaba-haba. So, kanina pala guys, hindi ko na po na-video. Umulan po talaga siya ng malakas. So, bukas malalaman po natin kung yung mais natin ay nabasa kahit na may tulda kasi nga sobrang lakas po talaga ng ulan kanina. So, ito guys pala, nagsishortcut po kami dito sa may ilog. Dito pa kami dumadaan kasi parang mas okay pang dumaan dito kaysa doon sa kalsada talaga ng papunta dito sa ano, sa pinupunta namin bukid kasi ginagawa po yung mga kalsada, medyo maputik at pabundok po yun. Dito naman guys, parang safe pa rin po siyang daan kasi mababa naman yung ano, yung ilog ba. So yun guys, yun lang po yung aming vlog. Bukas po uli, medyo mahaba-haba pa po yung ating gagawin dito sa bukid. Madami pa po tayong patrabaho. Dito nga pala guys ay madilim na, makulimlim pa rin. So thank you so much po sa inyong panonood, sa ating mga solid followers. Yun, alam niyo na po yan kung sino-sino po kayo. Thank you so much po sa panonood. So nakalimutan ko pala guys kung nasaan po tayo. Dito po tayo sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.